Tajaw, ako pala si Ann, isang O F W dito sa Taiwan, and for today's video guys ay nagluto ako ng ano, lunch namin ni Alaga, and ito lang yung niluto ko. Napakasimple lang kasi hindi naman yung ano, yung tipong namimili yung alaga ko. Kung ano yung niluluto ko or dito naman sa bahay kung ano yung niluluto ko, kumakain naman sila. And hindi sila mapili. Thanks for that. Char, English yarn. So yun na nga guys. Ito lang, napakasimpleng luto lang, gisa-gisa lang yun. Tapos yung mga recados ko, kung ano lang yung available talaga dito sa bahay. Pag minsan kasi tinatamad ako katulad ngayon, eh yun lang, simple yung niluluto ko. Wala nang kakineme-kineme pa dyan para mas madalian. So ito lang yung preparation ko. Sobrang simple lang pero masarap talaga. Hindi sa ako ang nagluto, basta masarap talaga yan. So yun lang, maraming salamat. Kain po tayo.